Mga dayuhang gumagamit ng wangwang at blinkers sa mga kalsada sa Metro Manila, binabantayan na rin ngayon ng Philippine National Police. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Sa gitna ng mahigpit na bilin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ipagbawal na ang paggamit ng wangwang at blinkers sa mga hindi otorisadong sasakyan ng gobyerno, mainit na ngayon ang mata ng N C R P O sa mga dayuhang lumalabag dito. Ayon kay N C R P O Chief Brigadier General Jose Nartatez Junior, may mga namamataan kasi silang Chinese, Korean at Taiwanese na gumagamit ng blinkers at wangwang. Kaya naman, iisa-isahin na nila itong matanggal sa kalsada ng Metro Manila.
Usually, mga V I Ps and sometimes foreign nationals. O diretsuhin ko na, these are Chinese nationals and or Korean or Taiwanese na merong mga escort-escort na gano'n. We are doing our job such that ito ay mawala.
Sisilipin din ng N C R P O ang mga armas na nakarehistro sa mga dayuhan sa bansa. Lalo na't kamakailan, may mga insidente na rehistrado ang baril ng dayuhan na ginamit sa iligal. Tulad ng shootout sa Taguig City noong Marso, na rehistrado umano ang baril ng isang Chinese national na nakipagputukan sa mga pulis.
If this is, uh, uh, fall on the, uh, blind eyes of the higher office o kung sino yung pinagsubmitan, then papalo upin natin.
Samantala, patuloy pa rin namang iniimbestigahan ng N C R P O ang mga nakuhang armas sa ilang Chinese nationals sa Taguig City noong nakaraang linggo. Sabi ni Nartatez, posibleng ginagamit ang mga armas sa mga iligal na operasyon sa mga pogo. Napag-alaman ding hindi rehistrado ang mga baril na nakumpiska at nakuha umano ito ng Chinese national sa isang kaibigan.
These foreign nationals are involved in POGO. Umamin naman siya na isang firing range o kaibigan ang nagbigay sa kanya in exchange for, uh, vehicle or something.
Tiniyak naman ng N C R P O, nakabantay sila sa mga iligal na operasyon ng mga pogo. Mas mababa na raw ang bilang ng mga krimeng sangkot ang pogo sa ilalim ng Administrasyong Marcos Junior Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.